Baka naman ito na yung sign para magsamgyupsal kayo sa halagang one hundred ninety-nine. O kaya naman magmukbang ng buldak carbonara na may maraming toppings, gatas, and cheese. Kaya kung ako sa'yo ay maghanap ka na ng tatlo mong kasama dahil for only one hundred ninety-nine lang per head na may minimum na four packs ay one to sawa nyo na mapuputrip lahat ng mga ito. May kasama na yung unlimited pork meat, chorizo, one-time serving ng cheese, and mga unlimited side dishes. Pero kung ako sa inyo ay mag-add na lang kayo ng one hundred sa one hundred ninety-nine para maging two hundred ninety-nine dahil bukod sa plain pork ay madadagdagan na yan ng unlimited flavor meat kagaya ng spicy pork and soy garlic pork. Pati plain chicken, sweet soy chicken, and spicy chicken ay nadagdag na rin po dyan. Tapos naka-unlimited na rin po yung cheese and drinks. Pero dahil mukhang bagong sahod naman kayo ay dito na kayo sa kanilang three hundred ninety-nine. Ito naman kahit dalawa lang po kayo ay pwede. Dito lahat ng meat ay kasama na. May pork, chicken at yung mga nadagdag na beef meat. May unlimited muksal, plain beef, soy garlic beef, and spicy beef. Bukod sa mga yan ay may mga nadagdag din katulad ng mga one-time serving ng pork sisig, hot pot balls, and steam egg. May mga D I Y noodles o mga ramen din sila dito. Kagaya nga nitong viral na buldak carbonara na nilagyan ko ng maraming toppings, gatas, and cheese. Kaya naman ano pang hinihintay nyo dyan habang konti pa lang yung nakakaalam dito ay puntahan nyo na itong Triple A Korean Diner na located naman dito mismo sa may two six zero four A C Rivera Building, Protacio Street, corner Cabrera Street, Pasay City. Tapos open naman sila simula four P M to two A M Monday to Saturday.